So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba mag-arrange ng shipment or mag-print ng waybill sa Shopee shop natin, no. So kung paano yun, simulan agad natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali ituturo ko sa inyo, no, kung paano ba mag-arrange ng shipment sa Shopee shop natin. Ayan, so kung bago ka pa lang, sana magkaroon ka ng idea. So open lang natin yung Shopee natin, no. Ayan, so ito yung pinaka-home ng Shopee. Bali, i-click mo lang yung Me sa may bandang baba. Ayan. Ayan, pag click mo na yung Me sa may bandang baba, ito na ngayon yung lalabas. Sa may bandang taas, ayan, click mo na yung My Shop. Ayan, para makita mo yung Shopee shop mo. Ayan, so click mo lang yan. Ayan, pag click mo yung My Shop, ito na ngayon yung lalabas. Mapapansin mo sa order status, ayan, meron kang dalawang to ship. Ayan, so para ma-print natin yung waybill at para maayos natin yung to ship natin, click natin ngayon yung to ship. Ayan, pag click mo ngayon yung to ship, ito ngayon yung lalabas. Ayan, ito ngayon yung mga buyer mo na kailangan mong asikasuhin yung order nila. Ayan, so ito yung mga kailangan mong ayusin, i-arrange yung shipment. Ayan, para ma-arrange mo yung shipment, may nakalagay dyan, to avoid late shipment, please arrange drop off. Ayan, arrange pick up by December 2, 2023. Ibig sabihin, meron din silang cut-off date, no, para ma-avoid yung late shipment. So, kailangan hindi kayo lalampas doon sa date na nakalagay dyan para hindi kayo makonsider as late shipment. Ibig sabihin, meron din siyang turnaround time. Ngayon, para ma-arrange na natin yung shipment, kiklik mo ngayon yung arrange shipment sa gilid. Ngayon, kapag click mo na yung arrange shipment, ito na ngayon yung lalabas. May nakalagay dyan, drop off, tapos pick up. Pag sinabing drop off, ibig sabihin, you can drop off your parcel at any branch. Ayan. Tapos kapag naman sinabing pick up, ayan, ibig sabihin yung J&T pupunta ngayon sa mismong address mo para pick upin yung parcel na ipapadala mo. Ayan, nakalagay din dyan, J&T Express operates 7 days a week including holidays. Ayan, ibig sabihin, kahit holidays, pwede mag-pick up si J&T. Ayan, nakalagay din dyan, pick up time varies depending on location. So, ibig sabihin, depende rin sa kung gaano ba ka-remote area or kalayo yung lugar nyo para ma-pick up ni J&T. Ayan, so yung oras, no, depende sa lokasyon. Ayan, nakalagay din dyan, ensure that you have complete information. Ayan, order number, airway bill number, ayan, yung AWB, tapos buyer name and buyer shipping address. Ayan, ibig sabihin, dapat meron na kayong airway bill na nakaprint agad doon sa item mo.
Ayan, para ang gagawin ni rider, pipick upin na lang yung item. Tapos i-scan na lang nila sa branch nila. Ngayon, pwede ka mamili sa drop off tapos sa pick up. Ngayon, sa part ko, ang pipiliin ko is drop off, no? Kasi mas convenient para sa akin yung drop off kasi mas malapit naman sa akin yung J&T. So, hindi ko na kailangan pang hintayin yung rider para pick upin yung parcel sa akin. Ayan. Pag sinabing drop off, ikaw mismo yung pupunta sa J&T branch para i-drop off yung parcel na order sa'yo. Ayan. Ngayon, click lang natin ngayon yung drop off. Ayan. Pag-click mo yung drop off, pwede mo na i-click yung confirm sa baba. Ayan. Pag-click mo ngayon yung confirm sa baba, ito na ngayon yung lalabas. Nakalagay dyan, important, you can drop off your parcel at any J&T Express branch. So, kahit saang branch, pwede mong i-drop off yung parcel mo. Ayan. So, click mo lang yung OK. Ayan. Pag-click mo na ngayon yung OK, ngayon, si J&T Express magge-generate ngayon ng tracking number. Ayan. Ibig sabihin, yan yung tracking number, no, na pwede mong i-track gamit ang J&T app or through online. Ayan. So, ibig sabihin, meron ka na ngayong tracking number. Ang gagawin mo na ngayon, para ma-print mo ngayon yung waybill. Ayan, may nakalagay sa baba, print waybill. So, i-click mo lang yung print waybill. Ayan, pag-click mo yung print waybill, ito na ngayon yung lalabas. Ayan, meron ka na ngayong waybill. Ito yung sticker na dinidikit sa parcel mo kapag ipapadala mo na yung item. Ayan, mahalaga to kasi ito yung ini-scan ni rider or ng J&T staff para pumunta sa system nila yung details ng item mo. Ayan, para mapunta sa system nila yung details ni buyer at yung details nung nagpadala. Ayan. So dapat, pag pinrint nyo to, dapat malinaw yung barcode. Ayan, wala siyang gasgas para ma-scan siya, no? Para maiwasan natin yung mapending yung delivery natin or magkaroon tayo ng error sa pagpapadala. Ayan. Ngayon, kailangan natin itong i-download. Ayan. So, meron diyang download logo sa taas. Ayan, i-click mo lang para ma-download natin yung file, no? Para ma-save sa cellphone natin. Ayan, nakalagay dyan na downloading in background. Ayan. Ayan, makikita naman natin na download complete na siya. Ayan, ibig sabihin na download na natin yung file. After natin ma-download yung file, no, pagbalik natin doon sa shop natin, mapapansin mo na yung dating arrange shipment, ngayon nakalagay is view shipping details na. Ayan. Nakalagay dyan, waiting for courier to confirm shipment. Ayan, ibig sabihin, ang gagawin mo ngayon, ipiprint mo na ngayon yung waybill. Ayan, sa may pinakamalapit na pwede mong pagpaprintan. Kasi kung wala kang printer ng waybill sa inyo, no, pwede kang magpa-print sa labas. Kung saan ka man pwede magpa-print ng waybill. Ayan. Pwede naman siya sa papel, no? Basta make sure lang na kapag ka nabasa siya is hindi siya magfe-fade Yung pag-print mo, ayan, mas maganda sticker sana, ayan, para kahit mabasa siya, waterproof siya, no? Hindi siya agad-agad mabubura. Bali, ganyan yung example na kailangan mong i-print. Ayan, no? Bali, meron naman dyan sa labas, no, na nag-o-offer ng ganitong klaseng pagpiprint ng waybill. Ayan, yung naka-sticker na. Ayan, para hindi na kailangan pang i-scotch tape yung waybill. Ayan. So, magkano lang naman siya, no? Kung wala ka pang printer ng waybill, ayan, pwede kang makisuyo sa labas, no? Babayaran mo lang sila ng 5 pesos, ayan. Ngayon, kapag nakapag-print ka na nito, ididikit mo na ngayon yung waybill sa parcel na ipapadala mo. O nga pala, kapag magpapadala kayo ng parcel sa Shopee, dapat mas maganda na maayos yung packaging para in case na kapag nag-return to sender, no, bumalik sa inyo, maayos pa rin yung item. Kasi minsan, hindi natin maiwasan, may mga buyer talaga na hindi nire-receive yung item. So, kapag hindi nila ni-receive, kahit papano, pag bumalik sa inyo, maayos pa rin yung item. So, I encourage you na kapag magpapadala kayo, maayos yung packaging. Hanggat maaari, i-double box nyo or doblehin nyo yung pagka-bubble wrap. Ayan, bali ang gagawin mo kapag na-print mo na yung waybill sa parcel mo, ayan, pupunta ka na ngayon sa pinakamalapit na J&T branch dyan sa lugar nyo para i-drop off na ngayon yung parcel. Ayan, ibig sabihin, no, ibibigay mo lang ngayon yung parcel mo sa J&T branch. Bali, ang gagawin ngayon ni J&T doon, i-scan ni J&T yung waybill, no, gamit yung barcode. Ayan. So, kapag ka na-scan na yon, mapupunta na ngayon yung details ni buyer tapos ni sender sa system nila. Ayan, para maipadala na ngayon yung item mo. Ayan. So, pwede mo naman siyang i-track yung parcel mo through J&T tracking, ayan, sa app nila or sa Shopee. Ayan. So, pwede mo rin matrack yung parcel through Shopee. Kasi meron din dong tracking system si Shopee para matrack yung parcel na pinadala mo. Ngayon, kapag ka na-drop off mo na sa J&T branch yung parcel mo, tapos ang ginawa ng J&T branch, in-scan na ngayon yung parcel na ipapadala mo, pag-check mo ngayon sa Shopee shop mo, ayan, makikita mo yung to ship mo is naka-zero na. Ayan. So, ibig sabihin, wala ka na ngayong pending na to ship. Ayan, pwede mo namang i-view yung sales history mo. Ayan, kiklik mo lang yung view sales history sa gilid. Ayan. Pag click mo yung view sales history, dito mo makikita ngayon yung mga parcel na pinadala mo, yung mga parcel na dinrop off mo. Ayan, makikita mo ngayon yung tracking, ayan, tapos yung shipping details. Bali, ganyan yung example na makikita mo. Pag click mo ngayon yung mga item na pinadala mo or na i-drop off mo na. Ayan, makikita mo ngayon yung mga information like shipping information, delivery address, buyer delivery history, ayan, payment option ni buyer, ayan, yung mga details makikita mo na rin. So ayun guys, no, bali ganun lang kadali mag-arrange ng shipment at mag-print ng waybill gamit ang cellphone natin sa Shopee shop natin. Sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video sa susunod para rin sa atin. So hanggang dito na lang muna at ingat kayo palagi and peace out.